Hi guys! Another day! Good morning sa inyong lahat. So eto, nandito tayo sa palengke namin. Meron tayong tokwa na favorite namin dalawa ng aking asawa. So ayan, namimili yung botong yan. <laughs> Mala ng malaki <laughs> o maliit, ganyan. So tayo ay magtingin-tingin ng ating mga ibang bibilhin kapag nakapili. Tapos nga pala guys, oh, tingnan nyo to, nakita ko. Ano kaya yan sa ano, tingin niyo? Sino nag-uulam niyan? Papaitan nga pala yan guys. Ang sabi nila sa akin, eh, bihira lang nagkakaroon ng ganyang gulay, ang papaitan na iyan. So ayan, nagpalit tayo ng pwesto na makikita ninyo guys. So hindi ko alam kung <laughs> hindi talaga ako matigil sa ano, tokwa eh, no? <laughs> Ang tagal mamili. Ay nanay. So ayan.
Dalawang piraso siguro. Tingnan nga natin kung magkano yun. Kasi limited yung aking budget eh. Oh. So.
Ever since naman na nagbabudget talaga ako pag ako'y mamimili. So yan guys, uh, merong yung time na yan ay, um, may avocado na season yung time na yan. Kaya sabi ko, teka lang, naglinga-linga ako sa aking paligid na meron akong pwedeng mabili, ganyan. So ayan guys, bumili ako ng dalawang piraso na ng avocado. Alam nyo ba ang avocado guys na ano yan, fiber para sa mga high blood. Ayan, nakabili na tayo guys. Bukod sa favorite ko, nung bata ako, ang ginagawa na ni mama, malalagyan ng gatas. Minsan ginagawa namin yan ice candy kasi meron kaming ti-, uh, tindahan. So ayan guys, makikita nyo yung mga raming, meron mga pipino, yan o, yung avocado. Yung time na yan, mura yan siya. Kaya talagang bumili talaga ako niyan. Nandito nga pala ako sa, um, other side ng, ng tindahan, ng palengke. Ayan. Kapag tigtinda talaga yung Sabado at Linggo, yung maraming tao dyan. Pero ngayon, wala kasi, um, may mga pasok. Doon ako pala bumili ng aking mga kailangan.
Ah, okay naman pala. Tapos magkano ang bawang?
So ayan guys. Pili-pili ako dyan kung ilang kilong bibilhin ko.
sixty may sa kilo.
Nasa Manila yung aking taga-video eh.
Yun, sabi ni ate, sixty, sixty daw ang kilo nung aking, um, bibilhin na kung isang kilo, ganyan. Tapos nga pala, ever since naman nung hindi pa talaga ako na-stroke, ako, um, talaga ako na yung namamalengke, ganyan. Kasi mahilig talaga ako magluto. Kumbaga, luto mo, palengke mo, hugas mo, <laughs> ganyan. Kaya talagang gusto-gusto ko sa palengke. <laughs> Parang ano ba, business-minded. Talagang hands-on ako sa mga bibilhin ko para alam ko yung mga presyo-presyo, kung mataas ba o mababa, ganyan. Para kung mahal, hindi ako kukuha. Kung mura, konti lang, ay kung, kung mura siya, kukuha tayo ng marami. Kung hindi naman, edi ibabudget talaga lang <laughs> natin kung kaila-, kung ilan yung kailangan. So, ayan, sibuyas, sibuyas is life.
Ay!
Ang hirap ng walang ano, tripod, hindi natin dinala kasi yung ating tripod na maliit.
Yun.
Pero wala naman tayong paglalagyan din eh. Pero okay na yan, nakapatong sa <laughs> mga gulay.
Pwede na siguro.
Huwag kayong mag-alala kasi yung gu-, mga gulay hindi naman siya na-, na-damage. At ayun, pinapakilo ko na yung aking kailangan. At yun nga pala, naririnig nyo na mga nagpuputok-putokan, eh, mga bata naglalaro. May mga yung parang baril-baril na kwan. Basta yun na yun, <laughs> naglalaro sila. So ayan guys, medyo nagdagdag pa ako ng dagdag ulit na tokwa kasi may gagawin ako. Siyempre, lulutuin na lang naman eh, anong gagawin mo dun? <laughs> So ayan guys, malapit na ako matapos dyan na, na mamili kasi lahat naman na yata ay kailangan ko na. Pero syempre, meron tayong listahan dyan palagi. Sinong ganyan yung merong mga listahan kapag namam-, namimili? Syempre, para na, pag nasa palengke ka na, alam mo na yung bibilhin mo, hindi yung, yung kung kailan nasa palengke ka, doon mo palang iisipin yung bibilhin mo, di ba? So, ano yan eh, um, kailangan natin maglista-lista. Pero pag minsan, hindi natin nasusunod, mga nanay, di ba? <laughs> Aminin nyo, totoo yun. Hindi nyo na nasusunod yung listahan nyo. Depende kung, ah, meron kayo nakita na gustong bilhin bigla. Pero kailangan naman eh, siguro meron tayong ekstrang budget para doon. Pero okay lang din yun. Tapos ayan guys, meron tayong pipino. Yung pipino eh, hilig din namin ng aking asawa yan. Kaya ayan, namimili-mili tayo kung may damage, ganyan. Pero tingin ko naman eh, lahat naman eh, All goods. So last na ito na aking bibilhin kasi ta ay tayo uuwi na. At uh, wala na tayong budget. <laughs> Hindi, yun lang din naman yung mga kailangan nating bilhin. So ayan guys, pili-pili tayo. Mga tatlong piraso, apat na piraso yata yung binili ko dyan. Hindi ko masyadong matandaan.
So, yan po guys, nandito na ako sa bahay. Sinara ko kasi, nag-ano ng, nag ano, tawag dito. Um, gusto niya kagatin yung paa ko kasi dumating na ako. Ayan, sinarado ko yung pintuan namin. Sa harapan, <laughs> nasa labas siya. Ayan, um, tapos na akong mamili. Wait, ikot tayo. Pipili tayo ng konti. So, ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan nga pala, nalinisan ko na yung bote na paglalagyan. Eh, init. So, ayan. Nilinisan ko na siya. Ready to um, lagyan ng mga laman. So, ayan guys, yung ating um, sili. Wait lang. Ayan guys, yung sili. Ang gandang sili natin. So, titingnan natin kung lahat yan ba may lalagay natin sa ating gagawing chili sauce at sa suka. Yung suka ngayon natin gagawin.
So, ayan guys, ang bilis ng transition. Gabi na niyan, time na yan. Tapos ayan, na nakapaglagay na pala ako ng mga suka sa bote. Eh, hindi ko naman na napakita sa inyo guys kasi sobrang pagod na rin. Tapos ayan nga pala yung pusa yung kanina. <laughs> Makulit yan eh, babying baby pa kasi yan. So ayan guys, ito na yung ating nagawang um, suka. So, transition na naman, umaga na. <laughs> So ito yung ginawa natin kagabi, ayan. Wala tayong ligo-ligo dyan kasi talagang, talagang ginahol natin na gawin yan para matapos na natin, syempre. Tapos ito, pupunasan ko na kasi kung meron yung mga natuyo na tubig niya. Ayan ang sinasabi natin na walang halong chemical. Puro yan na suka dito sa amin sa Pangasinan. So ayan guys, naisip ko eh mag, magganto kaya ako kasi syempre para makatulong din naman sa akin, para sa aking mga gamot. Eh, medyo expensive din yung aking gamot. Tatlo kada araw ang aking iniinom na gamot. Tsaka para makaipon-ipon din, ganyan. So ayan guys, oh. Hindi ko alam kung papatok ba yung aking paninda. Nag-try muna tayo ng ilang piraso kasi ito lang din yung nagawa sa isang, sa isang malaking bottle. Ito lang yung kinaya. So ayan guys, parang mga twenty-four pieces yata yung nagawa. So ayan guys, si, uh, um, pagagandahin natin, lalagyan ng, natin ng mga, mga sticker, ganyan, ng, ng label, para, ala, ayan, para kaya yung tingnan.